Sa ilalim ng maalinsangang araw ng Marso, nagngangalit ang damdamin ng libu-libong taga-Davao. Hindi ito isang pangkaraniwang pagdiriwang ng Araw ng Davao. Sa halip, isa itong malawakang kilos protesta na nag-ugat sa isang matinding poot at pagkadismaya. Sa gitna ng lahat ng ito, isang tinig ang umalingawngaw, mas matindi pa sa dagundong ng sigaw ng libu-libong katao. Si Mayor Sebastian Baste Duterte, ang anak ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay bumabatikos ng walang pag-aalinlangan sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., isang administrasyong itinuturing niyang traidor sa kanyang ama. Hindi naitago ni Baste ang kanyang matinding galit habang direkta niyang tinawag si Marcos Jr. na isang walang utang na loob. Sa harap ng mahigit 20,000 katao, buong tapang niyang ibinato ang kanyang pahayag. "Ang tatay ko, pinayagang ipalibing ang tatay mo. Pero ang tatay ko, ipinasa mo sa mga jailer niya." Matapang, matalim at walang bahid ng takot ang kanyang tinuran. Walang alinlangan, tinutukoy niya ang desisyon ni dating Pangulong Duterte na payagan ang paglilibing ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa Libingan ng mga Bayani sa kabila ng matinding pagtutol ng marami. Ngunit aniya, sa kabila ng kabutihang ipinakita ng kanyang ama noon, tila ba itinapon lamang ni Marcos Jr. si Duterte sa kamay ng International Criminal Court, na ngayon ay may hawak sa dating Pangulo sa The Hague, Netherlands. Sa gitna ng dagundong ng galit na pulutong, lalo pang pinatindi ni Baste ang kanyang mga salita. "Bukod sa hindi ka minamahal ng tao, ang tanging meron ka lang ay ang rekurso ng gobyerno at ang iyong termino. Pagkatapos noon, wala ka na." Walang paligoy-ligoy, diretsahang pinamukha ng alkalde sa kasalukuyang pangulo na wala itong kasing lakas ng suporta mula sa masa gaya ng tinatamasa noon ng kanyang ama. Hindi pa roon nagtapos ang kanyang pananalita. Hinimok niya ang kanyang mga kababayan at mga tagasuporta ng kanyang ama na lumaban at ipaglaban ang kanilang paniniwala. "Tatayo tayo, lalaban tayo." Ang mga salitang ito ay tila gasolina na lalong nagpaliyab sa damdamin ng mga naroroon. Sa bawat segundo ng kanyang pananalita, lalo pang umiinit ang sigawan ng mga tao. "Marcos resign!" ang sigaw ng libu-libong tao. Tila alon ng galit na unti-unting bumabaha sa buong lungsod. Sa loob ng ilang oras, ang Araw ng Davao, na dati isang selebrasyon ng kasaysayan at kultura ng Davao, ay naging isang dambuhalang entablado ng protesta.
Sa bawat sulok ng lungsod, may hawak na placard ang mga tao, may mga naglalakad ng marahan habang umiiyak, at ang iba na may taimtim na nananalangin. Sa Rizal Park, malapit sa City Hall, isang prayer rally ang isinagawa, kung saan maririnig ang pagsamo ng maraming Dabawenyo. "Ibalik si Duterte!" Ayon sa tala ng Davao City Police Office, umabot sa 20,000 katao ang lumahok sa demonstrasyon pagsapit ng tanghali. Ngunit hindi lamang ito naganap sa Davao. Sa Maynila, libo-libong riders ang nagtipon-tipon sa Quezon City, bumusina at sabay-sabay na sumisigaw para sa pagbabalik ng dating Pangulo. Maging sa Finland, hindi napigil ang mga Pilipino at maging ang ilang dayuhan na magmartsa bilang pagpapakita ng kanilang suporta kay Duterte. Ang galit at pagkadismaya ay hindi lamang limitado sa mga taga-Davao, kundi lumaganap na sa iba't ibang bahagi ng bansa at maging sa labas nito. Sa tatlong magkasunod na gabi bago ang protestang ito, iba't ibang bahagi ng Mindanao ang nagsagawa ng prayer rally. Isang tahimik ngunit makapangyarihang pahayag ng pagkakaisa at pananalig. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, isang napakahalagang tanong ang lumutang sa isipan ng marami. Ano na ang mangyayari kay Duterte? Sa kasalukuyan, siya ay nakakulong sa The Hague, Netherlands, nahaharap sa kasong Crimes Against Humanity, kaugnay ng libu-libong namatay sa kanyang kampanya kontra droga. Ngunit para sa kanyang mga taga-suporta, ang pag-aresto sa kanya ay isang insulto, isang pamimilit na hindi nila kailanman matatanggap. Sa paningin ng mga nagpoprotesta, hindi ito usapin ng batas, kundi usapin ng hustisya. Hustisyang kanilang hinihingi hindi lamang para kay Duterte, kundi para sa lahat ng Pilipinong naniniwala sa kanya. Habang patuloy ang mga kilos protesta, isang bagay ang malinaw: hindi pa tapos ang laban. At para sa mga nagtipon sa Davao at sa iba pang panig ng mundo, ito ay simula pa lamang ng isang mas matinding digmaan, isang digmaan hindi sa pamamagitan ng armas, kundi sa pamamagitan ng kanilang tinig, pananalig, at hindi matinag na paninindigan.